Good morning. Akyat muna kami ng bundok. Sarado muna yung gulayan natin. Ano, sa bundok tayo. Kasi nainit. Pahinga muna. Mayang tanghali na lang, ano, hapon na lang kami magbubukas. Ano, ang dami namin, oh. Oh. Eh, ito ay farm ng mangga. Akyat muna kami doon para magpahangin lang. Grabing init na. And good morning po sa lahat. Ito, lakad lang siguro mga uh, isang kilometro mahigit. Ano, puro mangga yan, oh. O, diba? Morning po, good morning. Eh, bali, isang sapa. Isang sapa lang naman ang madadaanan namin. Ayan, oh. Maganda doon sa taas. Oh. Malaking farm to ng manggahan. Ayan, naka-harvest na sila pero nag-i-spray na naman ulit. Ayan, mga ano nila, oh, kagamitan. Ang ganda dito guys. Maliwalas. Walang kakahingal akyat. Medyo patag pa ng konti ito. Paakyat ng paakyat. Yan, sa kalagitnaan na tayo ng manggahan. Kaya medyo malilim na. Pababa na naman, oh. Yan, pagkatapos niyan, akyat na naman. Dadaan na tayo, malapit na tayo sa tatawiran natin na sapa. Kaso lang, yung sapa rito, wala na. Dahil sa sobrang init, na tuyuan na ng tubig. Yan. Abang-abang, pagtawid. Yun. Oh. Ganyan kaganda rito. Okay. Makalipas ang limang taon. Ayan na. Pababa na ulit. Kala mo ko sa ilalim ng kuweba dumaan, oh. Pero puro mga kawayan lang yan. Yung buho, ayan, oh. Diba? Pababa na ito ng sapa. Oh. Ito na yung sapa guys, oh. Kukunti na ng tubig. Ayun. May mga kalabaw rito. Kalabaw. Huh. Pagod. Itong isa hindi kalabaw to, tamaraw yata to. Ito yata yung mga nangahabol eh.
Ang dami kalabaw rito. Guys, oh. May mga kalabaw.
Dami ka.
Hmm.
Lalaki oh.
Lalaki ng kalabaw guys. Ayun guys, ito, itong sapa na to. Ah, maano pa yung tubig nun. Na medyo maganda pa. Madalas kami naliligo rito. Eh, malinis to. Ngayon eh, natuyo. Dito yung dito na yung nilalagay yung mga alaga nilang kalabaw. Ayan oh. Naghuhukayan namin yan eh. Yan. May tubig naman konti. So, yan oh. Ganda guys. Yan ang sapa. Pagod nga lang. Ayo. So, yun. At dito na lang. Abangan nyo na lang yung parto. At kami ay magluluto-luto dun sa bahay na pupunta namin. Ayan, maraming salamat. God bless po. Paki-subscribe na lang po at paki-share ng aking video. Thank you guys. Kalabaw.